Hi guys, naglalaro ka rin ba ng M L tulad ko? Kaso nga lang, nakakainis kasi laging lag. Kung hindi naman lag, hindi ka makapaglaro dahil wala kang data, wala kang budget, or pinuputula, pinapatayan ka ng wifi ng kapitbahay na pinagkakabitan mo. So, tuturuan kita ng isang paraan para ma-enjoy mo ang pag-M L mo. Nang hindi mo na kailangan, ay hindi mo na pinoproblema ang mga nabanggit ko na wifi, data, at yung lag. At kung paano, tuturuan kita. Tara. Yan, syempre, open natin ang ating M L. Yan. Yan. Yan na guys, pinakita ko lang na wala talaga akong wifi o kahit walang, ah, kahit data. Hintayin lang natin siya guys, mga ilang segundo lang naman yan. Tapos yan, lalabas siyang ganyan guys, pindutin nyo lang yung confirm. Yan guys, yan, pindutin nyo yung confirm na maglalaro kayo ng offline. Yan. Tapos lalabas siyang guys, pipili kayo dyan na ano, ng gusto nyo paglaruan, itong classic or itong A I. A I ang piliin nyo dyan guys, syempre. Tapos may lalabas dyan na kung anong gusto nyo laro, kung hard, easy, or ano, uh, medium. Yan, syempre, dahil sa may, may talent na tayo, pinili ko dyan yung hard. Tsaka magagaling talaga yung computer dyan guys sa hard. Hindi ko pa na-try yung easy. Yan, ngayon, click natin yung hard. Ayan, lalabas na ngayon mga choices natin. At maganda niyan, walang ban-ban. Lahat ng gusto mong hero na dyan. Pero syempre, pipili tayo ng hindi natin masyadong gamay para mapag-aralan natin kasi computer lang naman ang kalaban dyan eh. Kaya ang naisip kong gamitin dyan, yung wala pa tayo masyadong alam yan, si Hanzo na lang. Ayan, tsaka bukod sa ano, may skin ako niyan, sayang. Kailangan natin siyang pag-aralan para naman kung sakaling makuha na natin siya, hindi sayang skin. Okay, ayun, ayan, mag-hintay-hintay na tayo ng mga ano. Ayan, mga kalaban natin guys, mga computer. Halos naka-set din sila. Kompleto din sila. Okay. Ayan na. So parang normal pa rin siya syempre dahil sa ako ang core, syempre unahin natin farm.
Ayan, papa-item-item pa, kunwari. <laughs> Ayan, farm tayo, farm. Ayan guys ha, walang wifi o data yan ha. Nakita nyo naman. Naka-off yung wifi data ko. Pero tingnan nyo naman guys, walang kalaglag. Kaya ang kagandahan dito guys eh, walang lag. Kaya mapag-aaralan mo yung hero na gusto mo talagang matutunan. Ayan, tapos mapapalabang ka pa. Di ba, kunwari farm farm pa, no? O ayan, kunin na natin ang blue buff. O, medyo pagpasya-pasya na. May nagbabakbakan na doon guys. So tingnan mo, di ba? Early fight pa pero nagbabakbakan na, lumalaban na. Ay, si Granger ng kalaban namin. Oh. Atras kami, atras, atras. Tatry ko kunin yung red na sana dyan. Kaya lang wala, nakakuha na pala eh. Oh. Ayan guys, tingnan mo. Talagang, ah, nako, kami pa ang first blood. Nakita nyo naman yun. <laughs> Okay, okay. Dito guys, nakita ko si si Harley. Inaabol ko siya dyan. Hindi lang, hindi mo. Ang galing oh. Oh, oh, galing oh, di, di lang taga marunong kay Hanzo. Oh, di ba? Sabi sa inyo, medyo mahirap din ang kalaban eh. So, fast forward ko na guys sa bakbakan na talaga. Yan, dito. Nagbabakbakan na yung mga kalaban kakampi ko ron. Ayan, si... Oh, napatay na ni Granger yung kapag yung isa. Paano guys, ano, sana nagustuhan niyo yung tutorial ko at yung binahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan niyo naman dyan, oh, please like naman dyan, oh. At kung medyo natuwa ka talaga, i-follow mo na lang din ako. Salamat, bye-bye.
Yan guys, napapalaban na yung mga kampi ko doon. Puntahan ko. Kaya panoorin nyo guys ha, kung gaano kagagaling yung mga computer. Napatay nga na eh. Patay nga ni Granger yung kakampi ko. Oh, patay din si Nana. Nak. Oh, double kill pa si Granger, yung kalaban namin computer, double kill oh. Oh, di ba? Oh, yun, nakapatay ako. <laughs> Pero ang maganda lang talaga dito guys, walang data, walang wifi, walang lag. Ayan ang maganda dyan. Yun nga lang, wala nga lang ano kasi supercomputer lang kalaban. Pero challenge pa rin yan. Tsaka kung nag-aaral ka pa lang mag-M L, yan, yan, ito maganda talaga sa'yo. Kung ikaw isa ka sa mga natatakot na wala ng star, ito maganda. O paano guys, tapusin ko na yung video ko. Pa-subscribe naman oh. Salamat. Bye-bye.